Hello mga kalaki, December five na po ng alas onse ng umaga. Sa mga nagla-lunch dyan, hi! Sa mga nagpre-prepare dyan, hi po rin. At syempre po mga kalaki, sa mga lucky followers na nag-aabang dyan na hindi na busy, na break time dyan, sa wala nang ginagawa, manood na po kayo rito, baka nandito ang swerte mo ngayon. At syempre, ko-congrats ko lang po yung mga napanalo natin kagabi, yung pinost po natin kanina. Congratulations. So baka nandito ang swerte mo ngayon at ikaw ang susunod nating mananalo. Ayan, excuse me, ngayon po ay magbibigay tayo ng mga lucky numbers po hanggang alas onse ng umaga. Habang wala pa pong bumibili, eh mag-shoot-shoot muna tayo ng vlog, bibigay tayo ng magagandang numero para po sa inyo. Okay, mga uh, six-digit lucky numbers abroad at Pilipinas ang ibibigay natin mga kalaki ngayon pong December five ng eleven A M. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako mga kalaki, magbigay na tayo ng mga numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, syempre alam niyo na ay iinom muna tayo ng tubig. Inom muna tayo ng tubig mga kalaki bago tayo magbigay ng lucky numbers. Okay mga kalaki, ito po magagandang tips at magagandang sumada po para po sa ating lahat. Kaya kunin mo na mga listahan mo at ibibigay ko na magagandang numero, mga ten-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki. Number. Number twenty-seven, number thirty, number forty, number forty-four, number forty-nine, number fifty-three, number fifty-eight, number sixty, number sixty-two, at number sixty-seven. At ito lang po ang eight-digit lucky numbers abroad mga kalaki. Kunin mo na yung listahan agad-agad. Number ten, number twenty-one, number twenty-four, number nine, number thirty-three, number thirty-six, number eighteen, at number ano to? Ano to? thirty-seven. Ayan po. At syempre, ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki agad-agad. Number twenty-two, number twelve, number thirty-one, number thirty-five, number thirty-six, number seventeen, at number four. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na mga kalaki. Number fifteen, number twenty, number twenty-one, number twenty-three, number eight, at number eleven. At ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Kunin mo na mga kalaki. Number two, number one, number eight, number three, number six, at number four. At syempre po mga kalaki, ah, wait lang po mga kalaki at may bibili ha. Ano yon?
Ibalik mo na lang kuya yung bote. Hindi na kasi tinatanggap yung ganyan. Sobrang dumi.
Magkano?
thirty-eight.
thirty-eight.
Oo.
Magkano yung kanya? Yung manini na ganun?
Sais.
Dalawa nga. Kunin mo na lang din dyan yung piso.
Okay na. Thank you.
Ay, sakto lang ba?
Oo. Yes, ma'am. Ba't po kayo tumatawag?
Ay, paano pong pag ano?
Ma'am, relax ka lang, ma'am. Relax ka lang po. Ako po si Sir Red. Hi. So, ta- bilisan niyo po at ako po yung maraming kinakausap. Bakit po kayo tumawag? Ano pong tanong niyo?
Magpapa, ano po?
O, ma'am, si- ma'am, sinabi ko na po sa inyo kung magkano, di ba?
Magpapa,
Ayan po, oh.
di po, paano po iba?
Okay, GCash, GCash pay, GCash payment tayo, ma'am.
Ipipay
Mas maganda pong nag-uusap muna tayo.
Opo.
Kailangan ko birth month at birth year. Tapos every three days po palitan ng numero. Magchat-chat po kayo sa akin para po magpapalit. Okay po ba? Ah, sige po. Salamat po.
Okay na.
Okay, yan, ituloy na po natin mga kalaki. Ito na po mga kalaki ang six digit zero to nine. Sinabi ko na five digit na po tayo. May tumawag lang, may magpapamember. Okay? Ito po, sa abroad pa rin po. Number ten, number twenty-two, number six, number seventeen, at number twenty-eight. Ayan. At syempre, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa Lotto Pilipinas, nako dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasali sa private consultation. Hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo ako sa video call ha. Yung malinaw po mga kalaki at dapat ito po mga kalaki ang account na hahanapin nyo. Red Parunquin po na merong six hundred thousand plus followers at meron din po tayong Arnold Parunquin na may blue check na merong four hundred eighty thousand plus followers. At meron din tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers at syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months po mga kalaki. At syempre po mga kalaki ha, at dapat po nakakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga fake account na yan. Kung sasali ka sa amin, usap tayo sa video call ganyan, no? At bibigyan kita ng mga numero na alagaan mo ng three days bago bitawan at palitan. At syempre po mga kalaki, ihahabol kita sa discount para member ka sa akin ng three months ng December, January at February o tatlong buwan tayong magsasama. Kaya kung sa tingin mo kami magbibigay ng swerte sa'yo, sali na po. Ito na ang six digit lucky numbers Lotto Pilipinas.
Ha, ito na, kunin mo na, six forty-two, number eighteen, number ten, number twenty-seven, number thirty, number fifteen, number forty, at num ayun. At ito lang po, six forty-five, number twenty-four, number twelve, number nine, number ten, number twenty-eight, at number three. At ito lang po, six forty-nine, number twenty-six, number fifteen, number twenty-three, number thirty, number thirty-seven, at number forty-one. At ito lang po ang six digit six fifty-five. Kunin mo na mga kalaki, number eighteen, number thirty-seven, number forty-four, number forty-nine, number fifteen, number six. At ito po ang fifty-eight mga kalaki, six digit lucky numbers. Kunin mo na, number twenty, number twenty-four, number thirty-three, number thirty-eight, number forty, at number forty-six. Ayan, kompleto pa mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan niyo po ng three days bago natin bitawan at palitan. Ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya Ladines po mga kalaki dyan po sa may Laguna. Shout out sa inyo. Humingi sila ng two digit lucky numbers, padadalhan ko kayo. At para po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po mga kalaki dyan sa may Balintawak. Ayan po sa Balintawak, Quezon City dyan, sa Muñoz sa Balintawak dyan. Hello sa inyo. Humihingi sila ng, sila Kuya Ramon ng two digit at six digit lucky numbers, padadala ko kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it.